Mag-ingat sa anumang ipopost mo sa anumang social media account mo dahil mismong ang Korte Suprema na ang nagsabi, maaaring mapanagot sa batas ang sinumang magpo-post ng mga pahayag sa internet na itinuturing na libelous o mapanirang puri sa kapwa. Pero kung ikaw naman ay nag-reply lang o nag-like o nag-retweet at nag-share ng isang artikulo o post na libelous, hindi ka makakasama sa mga makakasuhan.
The court also ruled on the constitutionality of online libel when it further declared that Section 4C4, which penalizes online or cyber libel, is not unconstitutional with respect to the original author of the post, but unconstitutional only where it penalizes those who simply receive the post or react to it.
Ang probisyon sa online libel ang pinakatinutulan ng mga grupong kumontra sa cybercrime law.
On prosecution under the Revised Penal Code as well as under the Cybercrime Law.
Kahit lusot ang mga nag-share, reply o retweet, may mga nababahala pa rin sa pagkatig ng Korte Suprema sa pagkakaroon ng online libel. Sabi nila, panahon ng araw para alisin ang libel sa listahan ng mga krimen na may parusang kulong tulad ng ginawa na ng ibang bansa.
Maaring hindi ginagawang krimen ang pag-like o pag-share o pag-react o pag-comment sa isang post, pero yung original author ay nandun pa rin yung banta sa kanya na pwede siyang kasuhan ng libel. And that could be anyone.